Totoo ba, ma'am, na masarap yan or napilitan ka lang? <laughs> Oo. Ilan binili mo, ma'am? Yan, pakita natin yung binili mo, ma'am.
Anim.
Ayan, anim na piraso. Si Sir tikman din niya. Actually, ang Island's Delights, ma'am, may advokasya yan. Kami po yung nagsusulong ng pagnenegosyo, entrepreneurship, no? So, maraming salamat po kasi pag bumili kayo ng Island's Delights products, kasama ng empanada na yan, ay talagang makakatulong din kayo sa aming mga ginagawang mga advokasya. Ayan. So, kayo sa negosyo niyo, ma'am, mga ilang taon na po kayo dito?
Dekada na rin.
Ah, dekada na rin.
Dalawang dekada.
Wow, tagal na rin, no? So, nakikita nyo dito si Tanggol, no?
Minsan.
<laughs> Nag-iikot talaga, Tanggol. Anyway, alam niyo ba yung Tanggol? Yung Tanggol, yun yung palabas ni Coco Martin na ano, ang probinsyano ba? Ang Batang Probinsyano. Ang Batang Quiapo. Nako, halata yung mga hindi nanonood ng TV. Ah, yep, pasensya na, Coco, ha. <laughs> Alam mo na busy tayo kaya hindi ako nanonood. Ayan. So, yan, maraming salamat po, ma'am, no, sa pagbili ninyo ng aming produkto. So, actually paubos na yung mga produkto namin, inabot lang kami ng ulan. Kaya ano, ayan. Saan po probinsya nyo?
Manila lang.
Ah, dito lang talaga. Ayan. Thank you po. Sige po.
Balik ito ang tubig, Jay.